Nangako si Biden na protektahan ang Pilipinas na "bakal na suporta." Idineklara ni Pangulong Joe Biden na poprotektahan ng Estados Unidos ang Maynila sa South China Sea mula sa anumang pag-atake, na tinutukoy ito bilang "bakal na suporta." Ang mga pahayag na ginawa ni G. Biden ay kasabay ng pagtaas ng mga tensyon at madalas na sagupaan sa pagitan ng mga barko ng Philippine at Chinese Coast Guard sa pinagtatalunang daluyan ng tubig. Mula noong 1951, pinanatili ng Estados Unidos at Pilipinas ang isang kasunduan sa pagtatanggol sa isa't isa. Madalas na inaakusahan ng China ang US ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Sa simula ng 300 na pagpupulong sa pagitan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Pilipinas at Punong Ministro ng Hapon na si Fumio Kishida sa White House, ipinahayag ni President Biden na anumang pag-atake sa mga sasakyang panghimpapawid, sasakyang dagat, o sandatahang lakas ng Pilipinas sa South China Sea ay tawagin ang ating Mutual Defense Treaty.
This treaty applies to armed attacks on either of our armed forces, public vessels, or aircraft anywhere in the South China Sea or the West Philippine Sea. We discussed concrete actions to address destabilizing activities in the waters surrounding the Philippines, including the West Philippine Sea. And we remain committed to strengthening our mutual capacities to resist armed attack. That's just part of our efforts to modernize our alliance. And these efforts are especially important as the People's Republic of China continues to advance its illegitimate claims in the West Philippine Sea. The ability of nations to sail the seas and operate in international waters and operate in the international skies, I think is really important. And we would look for countries to respect a rules-based international order. So that's our focus, and it's been our focus in the past, and it will remain.
I want to be very clear. The United States defense commitment to the Philippines is ironclad. The United States defense agreement with the Philippines is ironclad. Any attack on the Filipino aircraft, vessels, or armed forces will invoke our mutual defense treaty with the Philippines.
Ilang araw na ang nakararaan, naglakbay si President Marcos sa Washington kasunod ng mga akusasyon sa kanyang bansa na ang isang barkong pandigma ng China ay nagsasagawa ng lubhang mapanganib na mga maniobra malapit sa Second Thomas Shoal, isang pinagtatalunang marine area malapit sa Spratly Islands.
Inakusahan ang mga barkong Chino ng panggigipit sa mga barko sa lugar sa pamamagitan ng paggamit ng mga water cannon at pagrampa sa mga barko ng Pilipinas, bukod sa iba pang insidente. Ang insidenteng ito ay isa sa ilan. Bagamat wala sa tatlong pinuno ang nagbanggit ng pangalan ng China, sinabi ni President Marcos na sila ay nagkakaisa sa pamamagitan ng kanilang hindi natitinag na pangako sa mga patakarang nakabatay sa internasyonal na kaayusan. Ang China, sa kabilang banda, ay patuloy na itinatakwil ang pagpuna sa pag-uugali nito sa South China Sea at sinisisi ang US sa paglala ng tensyon sa Indo-Pacific. Ang tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Mao Ning ay nagpahayag noong Huwebes na walang sinuman ang dapat lumabag sa teritorial na soberanya at mga karapatang pandagat at interes ng China, at ang China ay nananatiling matatag sa pangangalaga sa ating mga karapatan ayon sa batas. Ang Joint Naval Drills ay isa sa mga paraan kung saan nilalayo ng tatlong bansa na isulong ang Trilateral Defense Cooperation, ayon sa White House at Foreign Ministry ng Japan. Ang trilateral na pagpupulong ay ginanap sa araw pagkatapos ihayag nina Mr. Biden at Mr. Kishida ang ilang mga kasunduan sa pagitan ng US at Japan. Karamihan sa mga ito ay naglalayong patatagin ang mga relasyon sa depensa kung sakaling magdulot ng panganib ang China. Kasama sa mga ideyang ito ang pinagsamang istruktura ng command ng US-Japan at isang pinalaki na network ng air defense na kinabibilangan ng Australia. Bilang karagdagan, magkakaroon ng three-way military drills sa pagitan ng US at Japanese soldiers at UK. Sa pagsasalita sa mga mamahayag noong Miyerkules, sinabi ni G. Kishida na bagamat umaasa ang US at Japan na ipagpatuloy ang aming dialogue sa China at pakikipagtulungan sa China sa mga karaniwang hamon, tutugon sila sa mga hamon ng China.